So yun po mga kalingap at isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. At dito po tayo ngayon kay nanay na kung saan yung napuntahan po natin noon. At dito na po tayo dumaan. Yan. Nay! Uy, bago na yung saiga.
Bago na.
Wow.
Kami ang naggawa. Sige, pasok mo na.
Okay. Bago na yung sahig ni nanay. Nay, bagong gupit si nanay. Dalagang dalaga na.
Oh, gwapa si nanay no.
Bagong gupit si nanay, mga kalingap po.
Loy, saging.
Nakakaupo na siya. Hindi na nalalayan. Daming saging ni nanay. Nay, kumusta po? Sabi mo.
Sige, yung ka.
Narinig ko si ko. Kumusta ako niya?
Nay, pagpasensya niyo muna, Nay. Bigas po.
Oh, ini matu.
Ha?
Ni iya tu sini. Nang kali milik ni kira. Di fer.
Galing po yan kay Ma'am Claire, yung bigas po natin na yan. Yan. Eh, kumusta naman kayo dito, te?
Yeah.
Maayos naman. Dito ka, te.
Tu ko.
Dito ka, te. Kaya tabi kay nanay, te. Yan. At masaya ako ta nakita ulit dati si nanay. Maayos na yung kalagayan ni nanay, oh. Nakakaupo na siya. Kaya na umupo na mag-isa na.
Hmm.
Oo, ang laki ng nirecover ni nanay.
Ganun.
Ano sabi nanay?
Kanyam kung bini eh. Biyan ba? Dafengan.
Bago na po yung sahig ko nila nanay. Oh. Kasi nakaraan, butas.
Ta, ganita.
Nasandal si nanay.
Aray, ay, koy. Eh, yung banleb juga.
Nagupitan na si nanay. Maganda na yung kulay ni nanay ngayon.
Ya, Jason.
Nung nakaraan, eh, putlang-putla si nanay. Pambira.
Ngayon, hindi na.
Ay, hindi na.
Ay, lama.
Masigla na si nanay ulit. Tinakot mo kami noon na ah. <laughs> <laughs>
Hmm.
Bisa nanay?
Mamonam kunya. Huh?
Kulo mo na kon ha.
Kape kun.
Kafe.
Hmm.
Mana ni alun kafe bo kafe.
Mimo kun. Mana ni?
Ang ganda itong bahay ni nanay ngayon, malinis na. Tsaka, tingnan mo ito mga kalingap po. Bago na yung sahig.
Apa ko?
Yan. Nakagawa na yung bahay ni nanay, mansyon niya. <laughs> Oo daw sabi ni nanay.
Ya kita ini aja tak ni na won ba ba ni. Kabar itu.
Sige. Ay, paa ni nanay. Nandun pa rin yung paa ni nanay, manas.
Hmm.
Namanas yung paa ni nanay mga kalingap kasi yung dugo kasi hindi na dumadaloy ng maayos sa kanyang mga ugat papunta pa sa kanyang paa. Nagmanas na yung paa niya. Hindi na hinihilot. Ano sabi hinihilot?
Hindi na.
Wala na masakit sa'yo, Nay. Wala masakit.
Madas belem kun. Madas belem. Hindi. Wala daw sabi niya.
Ay, wala na. Ayos na si nanay. Dati yung sikmura ni nanay ang iniinda niya noon. Tsaka yung sa ulo niya. Ngayon, okay na. Kita naman po natin mga kalingap, ang laki ng pinagbago ni nanay. O sige nay, opo. Saging daw, sabi ni nanay. <laughs> Kaya nakakangiti na si nanay. <laughs> Pero kuha ko saging niya, nay. Masarap yan. Oo. Saging daw. Naalala ko ni nanay, kuha daw ako ng saging niya.
Hmm.
Yeah, na.
Kung gusto mo daw kumain ng saging.
Oo, nay. Pag may nakuha po tayo saging. Kuha tayo saging, kaya tayo. Inaalok tayo ni nanay, mga kalingap, pag kumambira. Nung pitas na isa. Ayan. Ayan, nay. Ano saging to?
Tundan?
Tundan. Sarap to. Nay, saging, nay. Saging. Kain ka din. Ano gusto mo dyan, nay? Ayan na.
Mukha na saging ka kun. Gusto daw niyang kumain.
Ito, no.
Ito na, tulog po. Ay mo, Nay.
Ayan niya daw.
Ay mo. Tayo lang kain. Ako lang kain, Nay. Dalawa na.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Kanan sa saging je.
Nick, maan gani.
Ha?
Takmaan.
Ayaw daw kumain na, dalawa na kinakain ko. Tapos siya, dalawa na. Ayaw mo.
Mamis kini.
Ano man, mamis?
Ha? Nen. Mamis kini.
May kape si nanay doon.
Waktu play tame juni ngam dunya gini. Pembeli ko. Tame juni ngam 100.
Pero malakas na kumain si nanay ng kanin. Magkano naman siya kumain kanin?
Kumain. Kumain. Tapos na daw.
Tapos na magkain nga niya. Ganina.
Pinalalap talaga ako ni nanay mga kalingap. Pata sa nanay, timplahan pa daw ako ng kape. Yung birang bait talaga yung nanay mga kalingap. Napakain tuloy tayo ng saging. Sabi nanay, kain daw ako saging.
Kasi buhay raw mo saging.
Sabi raw ni nanay, baka gusto mo pa.
Hindi, okay na ako, nay. Busog na ako. Eh, sabi mo, kakain ka. Eh, ayaw mo naman, dalawa na kinain ko. <laughs> Eh, sige, nay.
Yeah, bro.
Ha?
Dang geblaan ko niya. Doon gani, dang geblaan ko dang kon soging.
Sarap ng saging po nila mga kalingap at latundan yata to, hindi ako magkamali. Latundan, no? Merienda yung nanay, pagka nagutom, kuha lang siya doon, no? Yan. At bigas lang po nadala po natin para po kay nanay sa ngayon. Yan.
Niya, sumbe tu.
At yung noodles, eh, medyo alanganin kay nanay.
Ha? Niya ku talibon.
Gubra po kay nanay yung noodles mga kalingap kasi
Belai kena baja. Ku talibon.
Dalhin sa kabila kasi sa kabila po si po nagluluto ng pagkain ni nanay yung isang anak niya na babae yung andito po kanina.
Ne. Dang dang kun. Ne dang. Sabi raw ni nanay, baka gusto mo daw kumain.
Tapos na ako na, dalawa na. Nakadalawa na. Pwede na yon.
Masigla na po si nanay mga kalingap. Hindi na po gaya nung unang pinuntahan natin dito. At yung masunod po ng mga araw. Laki na po ng improvement ni nanay. At, sige na, ito po sa nakadalawa na. Busog na. Okay na, nay.
Tangsaw kunya. Tangsaw.
Busog na. Kaya tawagan kayo ng anak niyo, nay. Yung sa ano. Pangalan nun yung anak na isa.
Ito kung kalto yakal ni kako. Ah, hindi daw.
Hindi, di kayo tinatawagan na yung bira.
Ni Koldo. Tapi ka daw sabi ni Lula.
Kaya pinagkakape po tayo mga kalingap. Sabi ni nanay, timplan daw ako ng kape. Ang bira napaka... Ano talaga nanay?
Ay.
Wala siyang beto kun mo na.
Si, kunin mo yan eh.
Iban le bo.
Si ate po kasi siyang nag-aalaga kay nanay.
Na tara mo yun.
Ha?
Kasi si ate, ang bahay nila sa kabila lang.
Kalayani. Ha?
Ate.
Kaya biasa.
Apa ni yang ko na?
Kalayani kuyang.
Nang bini.
Magkalapit lang sila.
Yan ng lula niya ay yung apo niya.
Ay, ito pala yung apo. Ah, pasok ka.
Niya kasi
Ako na.
<laughs>
Lukukan kal bilukun trengkasi mi morok. Katal ni gue.
Basta pala trangkaso dito sa inyo. Kahit yung pinuntahan namin doon kanina, may trangkaso rin.
Tadi sa ere sa Tagalog.
Dagiti Tagalog ang katol.
Ah, may ano siya? May pigsa siya.
Ah, may pigsa. Ano gamot dyan?
Hindi, oh, abo.
Pagaling na, no?
Hindi. Nag-ano pa?
Meron pa. Na mga anak. Nako. Ipaampon mo na. <laughs> Ang anak mo, masakit yan.
Dalaga kundi.
Kape tayo.
Sige, salamat.
Isang libon kun.
Dalagang dalaga na si Lola.
Dalagang dalaga na. Pwede na. Nay, hanapan ka namin ng mapapangasawa.
Kami maknala na ganahan natin.
Sabihin mo. Nay, hanapan ka namin ng mapapangasawa.
Ya kun mapaldo yaha nam kun.
Nah.
<laughs> Ayaw niya daw.
Hindi ka kala niya.
Ini bola boleh nak ke bune.
Sinabi ni.
Tawa pa si nanay mga kalingap.
Sana boleh atat ke tiap bune, ke tiap bune. Kaya.
<laughs> Hindi na daw kaya. <laughs>
Ini nun kaya.
Nagit ni siya.
Ni ani, tali punya.
Nanay.
Lebeng alu kaya kan itu.
Kape ulit po tayo mga kalingap. Yan.
Tu lah kaya.
Kape tayo.
Ndak ilmu or.
Kape po.
Ni sama mana? Tu silam siya gini. Tu. Ini pun. Mesti dalam malaoni saya kecun ber green tu kuning tu ini.
Green. Aman fukam din niya, mang.
Sana ko sa lupit sige.
Kami nuka kot ya.
Eh, masakit?
Kami kami.
Kaya pa plus?
Ala kami ito.
La ano bumiyak tu pun. Biar si kalau bumiyak non.
Pero okay na siya, hindi na gaya nung una.
Isang araw.
Oo.
Lagyan ko.
Nila kang tayo.
Nung nakaraang araw, putlang-putla eh.
Mon deh.
Dala kan kulit tamlo ke tamlo kena nanay ngon. Doon hindi tumawag yun kasi malabo yung ano niya.
Signal. Yan ako.
Mulai.
Na at least maganda-ganda na po yung kalagayan natin. Hindi na po gaya nung una mga kalingap ng una. Ano eh. Ano na, tapos na na, busog na. Kaya pakuha naman na po tayo ng saging mga kalingap. Nakadalawa na po tayo. Napakabait talaga ni nanay mga kalingap. Pa tayo naiintindi niya po talaga tayo. Pinapakuha niya pa po ako ng saging. Sige, nay, tapos na. Busog na.
So kunye. So.
Busog na.
Absaw kunye.
Pinapakuha pa ako ng saging.
<laughs> Yan yung ano niya sir, konsumo niya.
Nanay. Oo.
<laughs>
Sige, nay.
Sabi rin ni nanay, baka gusto mo magdala.
Hindi na, nay. Sa inyo po yan, nay.
Di kaya kun.
Konsumo.
Oo, oh, kung siya mo yan, nay. Pagka nagutom ka, shh, kuha ka dyan.
<laughs> Parang unggoy.
<laughs> Kuha ka lang dyan, nay. Sa inyo po yan. Hindi po nakapagdala ng ano, pasusunod po ng ano. Makapagdala po ulit tayo ng ano.
Mana di sa Alnita?
No, kaming tatlo ang naggawa ng ano.
Kami ang magpanday.
Kami nagpanday.
Ito?
Oh, kaming tatlo. Yung nanay nila at ako. Galing pa ako doon sa uling ko tapos nagdiretso ako dito.
Ang bira.
Tinutulungan niya ako.
Ayos. Hindi ko kasi.
Tapos yung kumuha ng kawayan, yung matanda rin nga nag ano sa kanya.
Matanda.
Kapatid niya. Ay, anak niya.
Yung matanda kasama niya.
Yung
Ah, yung kasama dito.
Mulai.
Ayos mga kalingap, matibay ng sahig po nila nanay. Yan. Sila po yung gumawa.
Ang bira.
Namaya ikun.
Ang bait po talaga nila dito mga kalingap. Talagang naasikaso nila si nanay. Hindi nila pinababayaan.
Namaya ingani kun, kita kumoon.
Musta bu tiap bunen.
Tuh.
Napakaswerte ni nanay mga kalingap kasi maraming nagmamahal kay nanay dito napaikutan.
Oh, ini may.
Mga apo, anak.
Tanon man.
Dahil naasikaso po nila si nanay. Ano sabi nanay? Ano sabi nanay? Di ko naiintindihan.
Mo kunye. Maro. Mo nam kun. Amayan kun. Ibigay daw sa iyo yung ano sir, yung saging.
Naku, kakainin ni nanay yan.
Bala mo yan kunye.
Ang bere bibigay sa atin mga kalingap ni nanay yun. Eh, pagkain ni nanay.
<laughs> Ah, dalhin mo daw sir.
Eh, kakainin ni nanay.
Bayam doon ko to kanan ba iya? Ko halimbawa andi
Oh, wala paggugutom si nanay, wala siyang ano.
Kon.
Grabe mga kalingap, binibigay po sa atin ni nanay yan, oh, yung saging niya. Eh, pagkain po ni nanay yan. Napakabait talaga ni nanay, grabe. Eh, mas iniintindi pa tayo ni nanay.
Ano ka lang mula kita ya. Belen bayar.
Ay, isa rin po dito si nanay mga kalingap at yung anak niya dyan lang naman po sa kapitbahay. Bali, ilang di pa lang po ang bahay, agwat ng bahay ng anak ni nanay yung nag-aasikaso sa kanya. Saka lahat po sila dito, tsaka si tata, dyan lang din po sa tabi ang kanyang bahay. Napagitnaan po si nanay, kaya ano lang ni nanay, madali lang po nilang mapuntahan. Napaikutan po siya dito ng mga anak, mga apo.
Beli mesin.
Ubag amat.
Ano?
Ay. Diyan ko nandito kahit na yero po itong bahay ni nanay, hindi po mainit kasi yung klima po dito malamig.
Utsu nampak.
Sabayan pa ng mga puno na napaikot. Kaya malamig talaga itong lugar ni nanay.
Ya, itu HX. Nakata. Takkan tahu simula menakat. Ya, simula. Ini anu kini ini anu aku kini ini lakat. Dari masa itu anu kan
Grabe, yung mga apo lang po nagpantay po dito mga kalingap po.
Kinalagan. Kinalagan ko. Laro sila si. Yung kunaan. Yung sinugo gumutur.
Grabe mga kalingap. Pakabait ni nanay. Pagkain na lang ni nanay bibigay pa sa atin. At pinapauwi pa sa atin yung saging.
Yung panla lang BCG.
So yung mga kalingap, at hanggang dito lang po yung update natin kay nanay. At ingat po tayo lagi. At siyempre patuloy po natin suportahan si Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. Siyempre ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Kita kakali.